Ang matagal nang hinangad ni Celina, sa wakas, nangyari na rin. Ito'y matapos sabay-sabay silang malango sa masarap na masarap na inumin. Hindi ba, Kuya Al? At eto na nga, matapos ang isang gabi ng paglimot at mainit na pagniniig sa kanilang kwarto, pagdating ng umaga, may isang titigidig. What? Wala na pong ibang masabi sa puntong ito kundi huli ka balbon! Sa oras ng eleven oh three mga kapatid, pagpatuloy po natin ang kwento natin. Sino, ano ang mangyayari matapos ang isang gabing mainit at isang gabing amoy alak? Tuloy na po natin ang kwento natin mga kapatid na pinamagatang Minsang Naabot ang Langit.
Ano ba yan? Ang tatakaw nyo.
Anong kababuyan to? Mga walang hiya kayo! Mga walang hiya!
Ah, anong? Ah, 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 Le- Le- Lenny! Sandali lang. Magpapaliwanag ako sa'yo.
Anong papaliwanag mo? Ha? Ayan, kitang-kita ko ang pagtatakasil nyo! Sabi na nga ba, tama ang hinala ko na nakikipaglabutsingan ka dyan sa amo mo! Napakawalang hiya mo, Victor! Niloko mo ako! Napakasama mo! At ikaw, babae! Napakahaliparot mo! Malandi ka! Malandi ka! Itong bagay sa'yo! Kakalbuhin kita ito! Aray ko! Ubusin ko ang buhok mo! Nasasaktan ako! Tama na! Nasasaktan ako! Nasasaktan? Bagay lang sa iyan dahil malandi ka! Napakalandi mo para pumatol sa nobyo na may nobyo! Malandi ka! Pakawala ka! Halika rito! Kakalbuhin kita! Dahan-dahan ka sa pagsasalita mo, ha? Hindi ako katulad ng iniisip mo!
Tumigil na kayo! Tama na! Tama na yan!
Talagang tama na, Victor! Dahil tapos na tayo! Nakakasuka ka! Napakababoy niyo! Diyan ka na!
Sandali lang, Lenny! Lenny, huwag kang umalis! Mag-usap muna tayo! Mali ang mga iniisip mo! Nasaan ang mga damit ko? Kailangan ko magbihis. Ah. Tara. Lenny, sandali!
Taong kumot, kailangan kong takpan ang hubad kong katawan.
Celina.
Ah, Victor, saan ka pupunta? Please, wag mo naman akong iwan ng basta ganito na lang.
Celina, umalis ka na. Huwag mo nang hintayin pa baka kung anong magawa at masabi ko sa'yo. Lumayas ka na rito.
Victor, please don't do this! Huwag mo naman akong ipagtabuyan na parang isa akong babaeng marumi. Ikaw ang unang lalaki sa buhay ko. Please, dito ka lang. Huwag mo ko iwanan, no. Huwag mo ko ipagtabuyan. Please, Victor, please.
Bitiwan mo ako, Celina. Huwag mo akong yakapin. Alam mo, ang nangyari kagabi ay isa lang malaking pagkakamali. Sinamantala mo ang kalasingan ko eh. Ikaw pang babae ang gumawa nun. Alam mo, kaya kung maaari lamang ay umalis ka na. Hindi lang sa apartment ko, kundi maging sa buhay ko. Lenny, please, mag-usap tayo. Lenny! Lenny, yung mga nakita mo, kaya kong ipaliwanag lahat yun.
Hayop ka! Wala kang kasing sama, manloloko! At anong sabi mo? Mag-usap tayo dahil kaya mong ipaliwanag ang mga nangyari. Sira ulo ka ba? Ano pang pag-uusapan natin, ha? Ano pang ipaliliwanag mo? Hindi ako bulag. At lalong hindi ako tanga para makinig pa sa'yo. Alam ko yung nakita ko. Maliwanag pa sa sikat ng araw na niloloko niyo ako ng Celina na yon. Kailan pa, Victor, ha? Kailan pa?
I'm sorry. I'm sorry, Lenny, kung nasaktan kita. Pero maniwala ka sa akin. Wala kaming relasyon ni Celina. Nalasing kami pareho kagabi. Pasensya na.
At ano, ha? Nakalimot kayo? Nakalimutan mo ako? Nagpadala ka sa tukso? Ano ba, Victor? Hindi pa tayo kinakasal. Nagloloko ka na kaagad! Napakasama mo! Ayoko na sa'yo! Ayoko na!
Lenny, Lenny, patawad.
Ano ba?
Lenny! Lenny? Lenny, ano nangyayari sa'yo? Lenny, bakit bigla ka nawala ng malay, Lenny? Lenny!
Ako si Doctor Santos, ang attending physician ni Miss Lenny Cruz. Ikaw ba ang kasama niya?
Ah, ako nga po, Dok. Kumusta na po ang lagay ni Lenny? Sabihin niyo po sa akin na okay lang po ang kalagayan niya.
Ang totoo, hindi maayos ang kalagayan niya kaya ipinapayo ko na i-confine muna ang pasyente ng ilang araw upang mas maobserbahan ang kanyang kondisyon.
Ho? Anong ibig niyo pong sabihin? May sakit po ba si Lenny? Meron po ba siyang eh, hindi pinagtatapat sa akin?
Most of the time, ovarian cancer will not affect the growing baby. Dumarating ang mga alalahanin kung ang kanser ay nagbabanta sa buhay ng ina. Kapag nangyari to, ang kanser sa panahon ng pagbubuntis ay maaaring maging komplikado upang masuri at gamutin. Ganun pa man, marami din namang paraan na pwedeng gawin. Sa ngayon, kailangan muna ng pasyente na magpahinga ng mabuti.
Anong ibig sabihin ng doktor? May karamdaman pala si Lenny na hindi sinasabi sa akin. May cancer siya. At anong baby? Ibig sabihin ay magkakaanak na kami ni Lenny.
Anak, narito ka na pala. Saan ka ba nanggaling at hindi ko yata napansin na umuwi ka kagabi? At bakit mukhang malungkot ka? May problema ka ba?
Uh, oo, ma'am, may, may inayos lang po kaya hindi ako nakauwi agad.
Sandali nga. Bakit ba ganyan ang boses mo? Umiyak ka ba?
Ah, uh, hindi, hindi ma. Sinisipon po kasi ako. Sige po, aakyat na muna ako sa kwarto upang magpahinga.
Ano bang nangyayari sa batang yun?
<laughs> Victor! Victor! Bakit kailangan mo akong kamuhian? Wala naman akong ibang naging kasalanan sa'yo kundi ang mahalin ka.
Celina, ako ito. Nakita kitang dumating at parang hindi ka okay. May problema ka ba? Kailangan mo ng kausap, nandito ako. Please, open the door. Let's talk. What's wrong with you? May problema ka ba, Celina? Bakit ka umiiyak?
Oo, Ate Sonia. May nangyari kasi eh.
Okay, kumalma ka muna. Saka natin pag-usapan kung ano ang gumugulo sa'yo.
At yun nga yung mga nangyari, ate.
Ay, paano yung nobya ni Victor? Baka gumawa pa siya ng iskandalo niyan.
Eh, hindi ko na naiisip yung tungkol dyan, Ate Sonia. Ang tanging laman lang ng isipan ko kung paano na ako kapag tuluyan ako nilayuan ni Victor. Makakaya ko kaya pag hindi na siya tuluyang nagpakita sa akin? Makakaya ko ba yun, ha?
Celina, bakit hindi ka kumakain? Ayaw mo ba ng mga pagkain to? Paborito mo ang mga fried fish na to ah, hindi ba? Gusto mo bang magpaluto na lang ako ng iba?
Ma, okay lang po ako. Wala lang po talaga akong ganang kumain ngayon.
Pilitin mong kumain kahit konti.
Paano naman ako gaganahan sa lahat ng bagay kung mamamatay na ako sa kalungkutan? Halos kulang dalawang buwan na kami hindi nag-uusap man lang ni Victor. Kung magkikita naman kami, hindi niya ako pinapansin o tinatapunan man lang ng tingin. Para ako may nakakahawang sakit na kailangan layuan eh.
Oh, eh, anong nangyayari sa'yo, Celina?
Excuse me. Naduduwal ako eh.
Celina, iha, okay ka lang? Ano bang nangyayari sa'yo?
Okay lang, ma. Parang umasim lang yung sikmura ko at para akong biglang nahihilo eh.
Anak, umamin ka nga sa akin. Hindi kaya nagdadalang tao ka?
Oh my God! Positive! Buntis ako, dinadala ko ang anak namin ni Victor. <laughs> Hindi ako makapaniwala na pwedeng magbunga ang isang gabing pinagsaluhan namin ni Victor. <laughs> Isipin ko palang nadala ko sa aking sinapupunan yung anak niya. May hatid na yung kaligayahan sa puso ko.
Celina? Aba, anong ginagawa mo dito?
Ah, uh, Victor, pwede ba kitang makausap?
Makausap? Para saan pa? Tingnan mo nga ako. Tingnan mo kung gaano ako naging miserable ang buhay ko dahil sa nangyari. Ano pa bang gusto mo? Sirang-sira na ang buhay ko nang dahil sa'yo.
Ah, Victor, pwede mo ba akong papasukin? Mag-usap naman tayo, oh, kahit sa huling pagkakataon na lang. Please naman, oh.
Celina, Celina. Ayoko na marinig pa ang mga sasabihin mo. Nasira mo na kami ni Lenny. Iniwan niya na ako. Ano pa ba ang gusto mo mangyari?
Okay lang. Okay lang na sisihin mo ako, Victor. O ang kamuhian mo ako. Pero please, pakinggan mo naman yung mga sasabihin ko sa'yo. Huli na to, please.
Bahala ka. Basta bilisan mo lang. Naaalibadbaran ako sa'yo rito.
Alam mo naman kung bakit ginusto ko na mangyari yon, hindi ba? Victor, mahal kita. Mula noon hanggang ngayon, alam na alam mo yan.
Walang iyang pagmamahal yan, Celina. Nasira lahat ng plano ko sa buhay nang dahil sa pagmamahal mong yan eh. Pwede ba? Huwag mo akong iyakan dahil hindi ako naaawa sa'yo. Hindi lang ikaw ang nasasaktan dito, Celina. Si Lenny. Si Lenny ang higit na nasaktan dahil sa nangyari sa ating dalawa. Sinira mo kami. Gamit ang pagmamahal na sinasabi mong yan. Yeah! Buwisit na buhay to!
Victor, Victor, please, Victor. Victor.
Huwag mo akong hawakan, Celina! Ano ba? Ano ba ako para sa'yo? Ano lang ba ako para sa pamilya mo? Hindi ba't utusan niyo lamang ako? Yun lang ang tingin niyo sa akin, di ba? Ano ba ang ipinunta mo rito? Gusto mo ba siguraduhin na para pa rin akong aso na susunod-sunod sa'yo? Huwag kang mag-alala. Hindi ako magre-resign. Gagawin ko pa rin ang responsibilidad ko para sa pamilya niyo. Dahil sa utang na loob ko. Pero hanggang doon na lamang yun. Dahil ang pilitin ko ang sarili ko na mahalin ka, ibang usapan na yun. Dahil hindi mo ako mabibili. Lalong-lalo na ang puso ko.
Apa! Bakit mo ako sinampal?
Ano tong nababalitaan ko? Na nagdadalang tao ka raw? Bakit mo tinatago si Lina? Wala ka bang maiturong ama ng iyong magiging anak, ha? Sino ang lalaking yon? Sino? Ano? Bakit di ka makasagot? Ano ka ba naman, Celina? Kung kailan ka tumanda ng ganyan, at saka ka naman nagpakadisgrasyada! Nakakahiya ka! Sa oras na malaman ko kung sino nakabuntis sa'yo, may kalalagyan siya sa akin!
Ah! Ah! Mayor! Mayor, tama na! Hindi ako lalaban sa inyo! Mayor, magpapaliwanag ako. Hindi niyo ako kailangan saktan ng ganito, Mayor!
Hindi ko kailangan ng paliwanag mo, Victor! At hindi lang yan ang sakit ng katawan na aabutin mo kung hindi ka magpapakatino! Pinagkatiwalaan kitang demonyo ka, pero hinudas mo ako! Isa lang ang tanong ko. Pananagutan mo ba ang anak ko? O pasasabugin ko na lang ang baho ng ulo mo?
Pa! Pa, please! Tama na! Huwag niyo na pong saktan si Victor!
Umalis ka dito, Celina! Tinatanong ko lalaking to kung pananagutan ba niya ang ginawa niya sa'yo o hindi!
Please, Victor. Sabihin mo ng pananagutan mo ako tapos ako nang bahala magpaliwanag kina Papa. Just please! Huwag mo siyang pagalitin pa!
Ano na, Victor? Kilala mo ako. Isinusumpa ko! Papatayin kita, sampu ng pamilya mo, kung hindi mo pananagutan ang aking anak!
Diyos ko! Rudy! Huminahon ka! Ano tong ginagawa mo?
Apa, tama na! Mahal na mahal ko si Victor! At hindi ko hahayaan na saktan mo siya uli! Kung papatayin mo siya, mas mabuti pang patayin mo na rin ako! Pati na yung sanggol na narito sa sinapupunan ko!
Para sa isang pamilya na matagal na inalagaan ang kanilang reputasyon, matinding pagsubok talaga ang nangyari kay Celina. Nung siya'y nalaman na nagdadalang tao at nang pinahanap ang lalaki na kailangang managot, labis-labis ang pagkagimbal ng ama ni Celina nang malaman niya ang lalaki niya na walang iba pala kundi si Victor. Si Victor na mali- maliban sa pamilya na ang turing nila, ay talaga namang pinagkatiwalaan ng lubos ni Mayor. Si Victor na naging scholar ng pamilya ni Celina at habang nagtatrabaho sa kumpanya nila ay halos maging kanang kamay na ng kanyang ama sa mga gawaing pampolitika. Kawawang Victor, naipit sa mga problemang hindi naman niya ginusto. Ang tiwala na binigay sa kanya ng pamilya ni Mayor at ni Celina ay matagal niya ring inalagaan at laging sinasaisip. Pero dahil sa isang gabi ng pagkakamali at paglimot, ay mukhang permanenteng babago sa kanilang mga kapalaran. Ay kawawang Victor, paano niya kaya malulusutan ang gulot, ang, ang gusot na ito?